Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay sumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong January twenty-eight, twenty twenty-four at January twenty-nine, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga followers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong January twenty-eight. Ayun mga idol, dito tayo sa January. Yan po ay one, twenty-eight sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin yung mga numero natin dito. zero plus one is one, two plus eight is ten, at two plus four is six. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. one plus ten is eleven, uh, ten plus six is sixteen. Ganun din po sa bandang baba. eleven plus sixteen is twenty-seven. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong twenty-seven. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dyan. one plus ten plus six is seventeen. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayo ritong seventeen. At pwede na rin po nating matayan itong kombinasyon na ito. twenty-seven, seventeen o kaya naman po ay seventeen, twenty-seven. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po yung mga numero natin dito, isusumada din po natin yan, pero bago yon, isisimplify muna natin dahil two digits po sila. Ayan, dito po sa seventeen, one plus seven is eight. At sa twenty-seven naman, two plus seven is nine. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin. eight at saka nine. At unahin natin isumada ang eight. Dito sa eight, kukunin muna natin yung seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede po dyan ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. At twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol. At dito naman po sa nine, kukunin muna natin yung twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin po ang eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine.
at thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na nakuha na pwede po natin pagpilian. Dito po sa ating sumada para po ngayong January twenty-eight. Meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, nine, twenty-seven, eighteen at thirty-six. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga number natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating tayaan. Ayan, pili lang po tayo dito. At may sample, sample din tayo dito na nakuha. Kinuha natin yung thirty-six, thirty-six at seventeen. Ayan. At nine and twenty-six. Then eighteen at eighteen and thirty-five. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin na pili dito sa ating sumada para po ngayong January twenty-eight. Meron tayong thirty-six, seventeen, nine, twenty-six at eighteen, thirty-five. Ayan mga idol, ito pong mga sample na yan, kung nagustuhan niyo po itong mga to, pwede, pwede nyo rin pong matayaan. Pwede kayong kumuha pa ng mga iba o kaya man dito sa taas pumili. Ayan, kayo na lang pong bahala kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January twenty-eight, twenty twenty-four. At isunod naman po natin yung ating pong advance sumada para naman po ngayong January twenty-nine. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa January. Yan po ay one pa rin. At twenty-nine sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ganun pa rin po ang gagawin natin. I-simplify muna natin sila. zero plus one is one, two plus nine is eleven, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. one plus eleven is twelve, at eleven plus six is seventeen. Ganun din po sa bandang baba. twelve plus seventeen is twenty-nine. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong twenty-nine. At sa pangalawang numero natin, kapares po nating numero. Yan, dyan pa rin po sa bandang gitna. Ito, yung tatlong numero natin dyan. Combine lang po natin sila. one plus eleven plus six is eighteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin, kapares natin. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. twenty-nine eighteen o kaya naman po ay eighteen twenty-nine.
Ayan, pwede, pwede na natin matayaan yun guys. At uh, and mga idol, dahil two digits din po yung mga numbers natin dito, kagaya rito sa kabila, isimplify din natin bago natin yan isumada. Dito po sa eighteen, one plus eight, yan ay nine. At dito naman po sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits din po itong eleven natin, kaya isisimplify din natin yan. Kaya magiging one plus one is two. At yan po yung isusumada natin, nine at saka two. Ayan, unahin natin isumada ang nine, kunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin po ang twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa nine. At isunod naman natin itong two. Dito naman sa two, kunin muna natin itong eleven, sumada eleven. one plus one is two. At itong twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Pwede rin po dito ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. At pwede rin po ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong January twenty-nine. Meron tayong nine, eighteen, twenty-seven, thirty-six, two, eleven, twenty-nine, twenty, at thirty-eight. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga number natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin yung twenty-nine, twenty-nine and eighteen. Ayan. Then, eleven at thirty-six. Then, twenty-seven at two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga numero natin nakuha sa atin pong sumada ngayong January twenty-nine. Meron tayong twenty-nine, eighteen, eleven, thirty-six at twenty-seven, two. Ayan mga idol, mga sample natin ito at kung okay sa inyo, nagustuhan nyo po sila, pwedeng pwede rin pong matayaan. Pwede kayo magdagdag o kaya naman po dito sa taas kumuha. Ayan, rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga kursunada natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January twenty-eight at January twenty-nine, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.